Ngayong araw tayo nagdadalamhati. Hindi dahil sa mga ari-arian nating nasira, kundi dahil sa maraming buhay na hindi na maibabalik. Habang lumalaban tayo para sa tama, kailanman ay hindi tayo matatalo.
Bakit walang sumasagot?
Ano na, Rocky?
I can't contact my men pa.
Parang galit yung Diyos sa akin.
May plano ang Diyos para sa ating lahat.
Plano? Kapag hinintay ko pa yung plano ng Diyos, mamamatay lahat ng tao dito. Gaya na nangyari kay Stella.
Alam kong close kayo ni Stella. Kaya hindi ko alam kung anong nararamdaman mo, Toy.
Mahalaga sa akin si Stella. Pero kayo rin naman eh. Lahat ng tao dito sa Bagong Paraiso mahalaga para sa akin.
Kuha ka na lang kung ilan yung pirasong kailangan nyo, ha? Kuya, sana makatulong yung...
Oh. Lugaw pa, oh.
Baka gusto mo ako nang gumawa ng trabaho.
Gusto mo? Sige. Ano ba?
Kayo!
Kung kaya mo,
magsitigil nga kayo! Para kayong mga bata!
So anong plano?
Kailangan natin palakasin yung hanay natin para pagbalik nila, matibay tayo.
May nabalitaan kaming kaguluhan sa magiging site ng casino resort mo.
Maliit na aberya. Maayos namin to.
Tandaan mo, ayaw namin ng paghihintay.
May ipapagawa ko sa'yo.
Ano yun, Dwayne?
Yung babaeng parati niyang kasama.
Anong gagawin ko?
I want you to keep tabs on her.
Sundan mo siya.
Make sure she's safe.
Dwayne.
Si Don Silvio, kumikilos na sa Bagong Paraiso.
Mukhang may binabalak siyang malaking project.
Hello, sweetheart.
Mm.
You are up early.
No, I'm right on time for breakfast. Kayo medyo late. Let's eat.
Have some.
Di ako gutom.
Sweetheart, what's that?
Oh, I'm glad you're all here. Kailangan ko ng tatlong signatures para maging legal ang dokumentong ito. My last will and testament.
Why are you doing this now?
Why not? I already told you I was going to make some changes. At gusto kong makita na nakita niyong lahat ang changes na ito. Naka-specify na ang bagong hatian ng mana. Kalahati kay Dwayne, kalahati kay Totoy.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karagarag humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga walang ay nagdala-dala yung mga salot. Mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panataraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupsya o mag-iinaso. Kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Panalo pagkatitang bembo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Alam ko bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig mga labi. Pero may dalawang lupi lang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bako, dala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong.
At talagang gusto mo ibigay ang kayamanan ng pamilya natin para sa Totoy na yan. Who is Totoy, Dad? Ano bang nagawa ni Totoy para sa'yo?
Well, hindi lang kalahati. Lahat mapupunta kay Totoy if you don't sign. So, Dwayne, kalahati para sa iyo or zero? Your choice.
Sweetheart, pag-isipan mo mabuti to. That money is, is for the family.
No.
Your family.
No, I've already made my decision. At kung ikaw at si Stanley ayaw pumirma, madali lang naman tanggalin ang pangalan niyo as beneficiaries.
May kumausap na ba sa mga magulang ni Stella?
Naabisuhan na raw po sila. Papunta na sila sa morgue.
Ikaw naman, Ishi, baka gusto mo umuwi muna sa inyo. Ayoko ikaw ang sunod na masaktan. Kung malalaman ng mga magulang mo nangyayari dito, magagalit sila sa akin.
Lolo, hindi ako aalis dito. Dito lang ako sa atin. Sa lupa natin.
Grabe. Tahimik ng tulugan na to dati.
Sign.
Your turn, Dwayne.
Alam kong bago ako dito. Pero alam niyo, dahil sa inyo, dahil sa pagtanggap niyo sa akin, sa taong di niyo kilala, pakiramdam ko parte na ako ninyo. Pamilya niyo.
Tama. Pamilya tayo. Sa hirap at ginhawa, magkakasama. Kaya mas masakit na nawalan pa tayo ng isa.
At dahil magkakapamilya tayo, tatayo tayo ulit. Magkakasama na nagdadamayan. Ipagtatanggol ang isa't isa, anuman ang mangyari.
To hell with signing this, Don Pedro. You know, Dad, whether you like it or not, I am the future of this family. This is... This is my house. This is my family. And this is my birthright. Tandaan mo yan, Don Pedro.
Ayos lang po kayo?
Kayo, kain po. Kain po kayo. Totoy, kain po. Mas.
Kaya Totoy,
Hmm.
tingnan niyo po sa Ate Jewel, parang malalim yung iniisip. Tara, puntahan po natin. Ate, ano, okay ka lang?
Joel.
Naalala ko lang ulit si Stella. Grabe lang. Akala ko mamamatay na rin tayo.
Oo nga eh. Ang bilis ng pangyayari, no? Paano kung bumalik sila sa atin? Anong gagawin natin?
Hindi ko hahayaan na masaktan kayo. Hindi ko hahayaan na kunin nila yung lupa natin. Lalaban tayo.
Sana hindi na umabot sa ganun. Sana hindi na lumala pa.
Sisiguraduhin ko. Dali lang. Chong Father, ayos lang po ba kayo?
Nung sundalo pa ako, pwede akong gumamit ng armas. Pero ngayon, anong laban ng dasal sa baril?
Chong Father, ano sinasabi mo? Dahil sa dasal mo, lagi kaming ligtas. Chong Father, ikaw po yung gabay namin. Malakas po kayo sa Diyos. Kailangan na kailangan namin kayo, lalong-lalo na ngayon. Kailangan kita.
Uncle.
Napaka-dramatic naman ng baby boy mo. Dapat enroll mo siya sa teatro.
Alam kong pagod kayo. Sugatan. Nawalan ng bahay. Nawalan ng kamag-anak. Ng kaibigan. Pero nanalo tayo. Sa ngayon. Babalik sila. At pagbalik nila, mas marami. Mas malakas. Mas brutal.
Totoy! Lalaban tayo! Pero hindi ko masisigurado na naman nanalo tayo sa susunod.
Kaya natin yan. Basta meron tayong magandang plano. Kayo naman, no? Lalaban tayo para sa bagong paraiso!
Kung mamamatay din naman tayo, aanhin pa namin ang lupa! Tama!
Oh, huwag kayong susuko! Huwag kayong bibitaw! Yan ang gusto ng mga Kastilyo, yung matakot tayong lahat!
Mga duwag! Kala ko may usapan na lalaban tayo. Ngayon nag-aalangan pa kayo. Ano? Matatapang ba kayo? Lalaban ba tayo o hindi?
Alam kong natatakot kayo. Delikado to. Siguradong may mamamatay. May masusugatan. Pero pangako ko sa inyo, nalalaban ako para sa inyo!
Kasama mo kami, Totoy! Lalaban tayo!
Ditoy! Lalaban kami kasama mo!
Tama! Para sa bagong paraiso!
Lalaban ako para sa bagong paraiso!
Para sa bagong paraiso!
Para, para sa bagong paraiso!
Para sa bagong paraiso!
Para sa bagong paraiso!
Naghanap na nga po ako kung saan-saan eh. Nagpunta na ako sa munisipyo, nag napagtanungan ko na lahat ng mga pwedeng mapagtanungan. Pero wala, hindi pa rin makita yung mother title na magpapatunay na si Lolo Boyo nga ay nagmamayari ng Bagong Paraiso.
Eh, hindi na ako nagdududa. Malamang na magic na yun eh. Ang lakas kasi ng hatak ng mga taong may interes sa lupang ito. Kaya kaya nilang gawin yun.
Nagtanong-tanong na rin ako sa mga abogado. Walang gustong humawak ng kaso. Mahirap daw ipanalo yung laban natin. Hanap lang tayo ng ibang paraan.
Toy, baka dapat manghingi na talaga tayo ng tulong kay Dwayne.
Hindi hindi tayo hihingi ng tulong kay Dwayne, Em. Kahit magkanda leche-leche pa ang lahat, hindi ko gagawin yun.
Eh, eh, pero nagawa na natin lahat ng mga pwede natin gawin, di ba? Sinubukan na natin lahat, pero wala pa rin. Toy, baka naman pwedeng isang tabi mo muna yung galit mo, yung, yung pride mo, yung, yung away niyo.
Pride. Ang mga Perez at ang mga Castillo ang ugat ng kasamaan sa Pook Paraiso. Sila ang rason kung bakit namatay ang tatay ko. At si Dwayne ang rason kung bakit kami pinalayas. Kaya hindi.
Ay, ay, pasensya na po.
Emerald!
Oh, Jet.
Huy! Ano ka naman kay Totoy? Galit na galit. Emerald naman, ang dami-dami na iniisip ni Totoy. Dumagdag ka pa.
Jet, ang hirap kasi kay Totoy kapag nagagalit siya, nagiging sarado yung isip niya.
Oh.
Masyado siya nagpapadala sa emosyon niya.
Pero hindi ko maintindihan kay Dwayne talaga. Seryoso ka ba dun? Eh, kasi sama ng mga Castillo yun eh.
Yun na nga eh. Malakas yung mga kalaban natin. Aba, natural na malakas din dapat yung kakampi natin. At saka kaibigan naman natin si Dwayne. Siguro naman kahit konti may natitirang malasakit yun sa atin.
Sige ah, Emerald ah. Trip mo yan eh. Sasakyan ko ah. O sige, paano natin makakontak si Dwayne? Tandaan mo, <laughs> congressman ni Upwards natin na yun. Mahirap kumakontak yun. O paano, saan natin siya pupuntahan?
Ah,
Sa, sa opisina. Pwede dun.
nakasave pa sa akin yung lumang number niya, okay? Hindi ko lang alam kung active pa rin hanggang ngayon. Pero susubukan ko. Wala naman kaming tampuhan ni Dwayne eh.
Kung may makakalusot kay Dwayne, ikaw talaga yun, Emerald. Pero alam mo yung sinalihan last time ni Toto, yung Underground Fight Club? Si Dwayne may-ari nun eh. Alam ko kung saan yun. Gusto mo samahan kita?
Salamat, Jett, ah.
Pero Emerald, mangako ka sa akin. Huwag na huwag mong sasabihin kay Totoy na ako nag-tip sa'yo. Yari talaga ako dun.
Oo naman. Saka ginagawa naman natin to para sa bagong paraiso, di ba?
Yun nga. Pero, ano na, punta na natin. Gusto mo, samahan na kita.
Hindi na ako nang bahala. Kaya ko na yun.
Sigurado ka.
Oo. Salamat, ah.
Sige, salamat din. Ingat ka.
Hmm.
I mean, can you believe it? Iniisip niya talaga ibigay kalahati ng kayamanan ng pamilya natin dun sa Totoy na yun.
Huwag mong problemahin yun. Kalahati pa rin naman kayamanan sa'yo. Basta pumirma ka na lang.
That's not the point, Uncle. Ang point ko, bakit niya inuuna ang bastardo niyang anak kesa sa akin? M?
Dwayne? Ikaw nga! Buti hindi ka pa nagpapalit ng number.
Uh, oh, it's, it's nice to hear your voice, Em.
Ah, kamusta ka?
Ayos naman ako. Buti hindi ko delete yung number mo, no?
Oh, buti nga. Uh, what can I do for you?
Dwayne, may hihingin sana akong pabor sa'yo eh. Pwede ba tayong magkita?
Oo naman. Kahit ano pa yan.
I'll text you an address.
Sige. Magkita tayo dun. Salamat ah.
Sige.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
I want things to go back the way it was. Please, baguhin mo ng last will and testament mo. It's tearing our family apart.
Hindi na maibabalik ang dati.
Lolo Boyong.
Kailangan nakahanda tayo.
Si Don Silvio. Siya ang nagpapatay sa tatay ko. Sinira niya ang buhay ko.
Sasabihin ko lahat ng nalalaman ko.
May kinalaman ba si Ruby at Dwayne sa pag-alis ni Totoy mula sa Pook Paraiso?
Kumusta ka, Em?
You look exactly the way I remember.
Tungkol to sa Bagong Paraiso. At kung talagang makuha ni Don Silvio ang Bagong Paraiso, hindi lang mga lupa ang mawawala, pati buhay ng mga tao.